Manok.
<laughs> Okay.
Oh, duro yung sakay dito sa amin.
Okay.
Oh, ma.
Yay!
Tungo?
Hindi daw malubog ato niya. Diri, pila. Front.
Kaya pila dan.
I-front.
Sabi tag 50 kilos, be.
Hindi mo sumoy. Hello guys, welcome to our YouTube channel.
Si. Diri yun, kita di yun.
Hey. Say hi.
Hi! Grabe nga ka-zoom in ang
Col, say hi, Col.
Hi.
Yeah, say hi.
Oh. Do. Hi.
Hi.
<laughs> Tata, hi. <laughs> Yee.
Natulo gani.
Natulo.
Hi.
Hi.
Hi, manok-manok.
<laughs> Oh, na naglibot-libot na.
Dito sa may payag, bay.
Diri kiyang Col Pandoy, tulo.
Okay.
Danlog na daw.
Col.
Hindi na maglingin.
Daw damo na inyo nadakpan, Col?
Gamay, manok makuha ini. Manok makuha ini. Manok makuha ini.
Manok.
Nagbalik.
<laughs> Galibot-libot.
Wow!
Galibot-libot.
Parang kailan lang.
Ano mga gakit ni man?
Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Ikot.
Gakit.
Hello guys. Sa susunod na araw, doon kami pupunta sa mataas na bundok kung saan naroroon ang mga higanteng palakol.
Ito may pinya.
At mga higanteng mga pinya, nakikita nyo ba yon? Hindi nyo nakikita, di ba? Kasi dahil cellphone lang ang aming gamit!
Eh, duro ti kuwan dyan
<laughs> Bangga na ta.
Ara gali.
Uy, bangga na ta.
Hindi na.
Oh, duro yung sakay dito sa amin.
Okay. Okay. Ang ating ano?
Ibigay mo sa kanya yung tali, ay baka <laughs> Kag mabalik, ay kapoy, magabugsay.
Matali.
Matagalog.
Matagalog pa ka, ah.
Dito, dito, eh, dito, eh, dalawa yun.
Wag mo muna itali dyan, ah. Bul-a na dyan, kaldero.
<laughs>
Yeah, yeah. Okay, katay ko lang. Mahirap, mahirap dito
Maglingin ulo ko.
Mahirap ito, magpugong ka bugsay. <laughs> Pakibuol yung ano, yung Kaldero natin at bigas.
Sige. Sige, kay basi maglingin ang imo nga ulo.
May, lawas na kita, wa. Wow. Meron siya na.
<laughs>
Ay, mga
Hello. Ang ganda ng iyong damit, ah. <laughs> Damit, ah. <laughs> Mahirap magkalisod-lisod.
Mahirap talaga dito sa ano, sa small lake.
<laughs> Nandoon ang aming bahay kubo. Napakalayo po talaga kasi Doon inilagay sa gitna ng islang ito.
Oh, marayo dito. Nauranan pa gid kami doon, aba.
Kaya nag-iimpake na kami ng aming mga gamit at uuwi na sa bahay namin.
Lawig ko anay ka akon nga karbaw.
Sige, lawig danay, ah. <clears throat> Lawig danay to kay mahimos kami ka amon nga mga gamit. Diin ka na, Glenn, te.
Magkadto ko langga.
Wow, sana all.
Langga, mabuhi ako, langga.
Ang hirap talaga nito magbuhat ng mga mabibigat na mga bagay. <laughs> Alay.